TVJ panalo sa Eat Bulaga trademark case laban sa TAPE Incorporated. Sa desisyong nirelease ng Intellectual Property Office of the Philippines, kinansela nila ang trademark registration ng TAPE Incorporated para sa pangalan na Eat Bulaga dahil ayon sa IPO ay sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon ang nagbuo ng pangalan na ito. Sa naturang desisyon, sinabi din ng IPO na ang TVJ ay mayroong absolute and exclusive right para i-register ang Eat Bulaga o EB trademark matapos nilang magpakita ng sufficient evidence na sila ang original na gumawa ng term na Eat Bulaga. Sinabi din dito na hindi nagtumanggi o nag-contradict ang TAPE Incorporated sa paliwanag ng petitioners na sina Tito, Vic at Joey kung paano nila nakuha ang pangalang Eat Bulaga na nakatulong mapatunayan ang kanilang kwento. Matatanda ang nag-file ng petition ng TVJ noong June 2 para kanselahin ang trademark ng TAPE na Eat Bulaga dahil kinuha ito fraudulently ng kanilang previous company. Samantala, noong May 31 naman ay umalis ang noontime show trio sa TAPE Incorporated na mismo nag-produce ng Eat Bulaga at lumipat sa kabilang estasyon para mag-host ng panibagong noontime show sa pangalan na EAT.